Malungkot pong ibinabalita ng GMA Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si
Kapuso at kasamahan, minahal at inabangan din ng milyong-milyong mga Pilipino.
Welcome back po sa ating channel. Nakakalungkot, katotohanan sa pagpanaw ng batikang mamamahayag na si Mike Enriquez sa edad na 71. Alamin ang buong detalye. Sumakabilang buhay na nitong Martes ng gabi ang batikan at premyadong broadcaster at news anchor ng GMA7 na si Mike Enriquez. Kinumpirma ang malungkot na balita kagabi sa ulat ng 24 Oras ng GMA7. Samantala, magugunitang pansamantala munang namaalam ang isa sa mga news pillar ng GMA Network para sa kanyang kidney transplant taong noong 2021. Naging matagumpay naman ang surgery noong December 2021, ngunit kinakailangan pa niyang magpahinga ng 3 buwan para masigurado na fully recovered na siya. At sa loob ng 3 buwang pamamahinga niya ay aminado siyang nakapagmuni-muni siya. Aniya, nagkaroon siya ng serious look sa kanyang buhay at career. "I'm not yet finished with the process. It's still ongoing for me. It's about my future, my career, my life. Ano bang gusto ko talagang mangyari sa buhay ko? Is it time to turn off the microphone? It time to not turn off the microphone completely but to lessen the work, mga ganuan ba?" Pero sabi ni Mike na hindi pa siya nakakapagdesisyon at nasa proseso pa lamang siya ng pagpapasya. Kasunod nga nito, ay muling nagpaalam sa ere si Mike upang ipagpatuloy ang kanyang pagpapagamot at mula nga noon ay hindi na bumalik sa trabaho ang premyadong news anchor. Isa si Mike sa mga anchor ng flagship newscast ng GMA7 na 24 Oras, at naging host din sa radio program na Saksi sa Double B. Naging host din siya ng tinaguriang Sumbungan ng Bayan na Investigador. Naging consultant din siya for radio operations ng GMA Network, at president ng Regional and Radio Subsidiary, RGMA Network Incorporated at station manager ng Super Radyo DZBB. Nagwagi rin ng napakaraming awards ang pumanaw na news anchor, kabilang na ang 10 Best Newscaster sa Star Awards for TV Philippine pati na rin ang isang Lifetime Achievement Award. Narito ang iba pang awards na natanggap ni Mike: Best Newscaster Award at the Asian Television Awards, Singapore, 1999, Gold Medal sa New York Festivals, 2003 for Saksi, at Silver Camera Award sa 2004 US Film and Video Festival in Hollywood para sa kanyang documentary tungkol sa Iraq.
Bukod dyan, itinanghal din siya bilang 1999 na Golden Dove Awards Best Male Newscaster at 1999 ka Doroy Valencia Broadcaster of the Year Award. Kilala rin si Mike bilang Buma sa industriya ng pamamahayag. Siya rin ang nagpasikat sa mga katagang, "Excuse me po, hindi ko kayo tatantanan," at "Naloko na." Na karaniwan niyang nababanggit kapag siya'y nagbabalita. Samantala, nagluluksa naman ngayon ang buong GMA dahil di umano sa agarang pagpanaw ng naturang batikan at premyadong news anchor ng GMA7, hindi naman maiwasang mapaluha ang kanyang mga kasama sa 24 oras na sina Vicky Morales at Mel Tiangco na halos ilang dekada nilang nakasama sa paghahatid ng balita sa buong mundo.